Naman natin na pro ano ito, pro SMNI and pro Duterte itong mga ito. Well, ito isang international lawyer na si Arnedo Valera ang nagsasabi na yung Sotto Law, which is yung batas na ang gumawa ay Congress, ay bakit hindi nirerespeto ng same congressman na dapat nag ano nito, uphold nito. Ayan, so pakinggan natin itong interview dito sa international lawyer na to at masasabi niya kasi yung bagamat kagabi pinakita ko sa inyo na in the law nakalagay doon na if the Congress and the committee in the Congress will ask for your source, you have to give it to them, lalo na kung it's a matter of national security. Okay, so play.
Ginawa ng Kongreso. Hindi, abuse of power 'yon. Dapat para mong sinabi na, oy, nagpasa ang Kongreso in 1956 or kahit ngayon ng Sotto Law protecting journalists. Eh sila nagpasa niyan eh. Batas nila yan eh.
Opo.
So, bakit hindi mo re-respetuhin yung batas na ginawa mo, hindi ba? So, it's basic common sense.
Parang dinisregard po. May napanood akong portion na nagsasalita yung chairman yata ng legal franchises, Congressman Tambunting yata yon, na sinasabi niya na while Ka Eric is invoking the Sotto Law, it does not apply to this committee. Maniwala ba kayo doon? Tama po ba yun?
Hindi,
Yung Sotto Law does not...
Hindi, mali yun. Mali yun. Kaya yung binitawan ni Ka Eric, you are not above the law, eh, hindi ba nakakahiya yan na nagpass ka ng law, ang Kongreso, bahagi ka ng Kongreso? That law was passed by Congress way back in 1956. Yung historical perspective ng Sotto Law under Republic Act 1477 nung inamendahan at sinusugan ng Republic Act 53. That was way back in 1956. So, yung inuupuan nilang Kongreso, bahagi sila niyan. So, kung sasabihin mo na hindi namin re-respetuhin yung batas na nanggaling sa Kongreso, well, kung gusto niyo, i-repeal niyo. But of course, it cannot be repealed because this is for public interest. Ang exception lang dito na kung sasabihin nila, kung it involves national security.
Isang tanong dahil naging human rights lawyer kayo, maituturing bang parang violation of human rights yung nangyayari ngayon dito sa dalawang, sabihin natin, broadcast personalities ito? Sila Ka Eric Celis at Dr. Lorraine Badoy. Ngayon ay on the third day, nag-hunger strike dyan sa detention facility ng Batasan Complex. Meron po ba kayong nakitang kahit katiting na Pag-violate sa kanilang karapatan bilang isang tao at mamamahayag?
Hindi yan <laughs> Yeah. Hindi yan katiting, Angelo, malaking violation yan, no? Malaki, napakalaking violation yan. Dahil unang-una, alam mo, nirevisa ko yung
Alam niyo, sobrang nakakahiya talaga ang Congress natin kasi feeling talaga nila tama yung ginagawa nila. Ngayon, ito ang sinasabi ko na hindi maganda. Okay, siguro okay lang mga bossing yung halimbawa ikaw, congressman ka, tapos alam mong mali, alam mong mali, pero ginawa mo pa rin dahil nga sa iyong political leanings, dahil sa iyong agenda, ginawa mo pa rin. Mali yun, pero alam mo, para sa akin, mas okay na yung ganun. Mas okay na yun na yung tama, minamali mo dahil lang loko-loko ka talaga. Ang mahirap nun, kung ikaw ay isang mambabatas tapos hindi ka loko-loko, tanga ka. Oh, tanga in a sense na hindi mo alam na mali yung ginagawa mo. Ang akala mo, tama yung ginagawa mo, ignorante yung ganun. Yun ang nakakatakot. Kasi yung hindi mo kayang tanggapin yung pagkakamali mo dahil alam mo na mali, na tama yung ginagawa mo. Kumbaga, mangmang ka, hindi mo alam yung tama at mali. Yun ang nakakatakot. Oh, mas okay na sa akin eh. Halimbawa, ine-expect ko na yan kay Risa Hontiveros. Kasi opposition yan eh. So kahit na mali, eh, paninindigan yan kasi opposition yan eh. Naiintindihan ko kung ganun. Pero ang hindi ko kayang intindihin yung galing na galing ka sa sarili mo, akala mo tama yung ginagawa mo, tapos mali pala. Ibig sabihin mangmang ka. Ibig sabihin tanga ka. Kasi mali na, akala mo tama pa. Akala mo as in, alam ng utak mo na tama. Yun ang nakakainis. Yan yung sinasabi dito sa report na ito.
Programa nila eh, na kung saan ay nag-post ng question based doon sa isang congressional source. Ito na yung kay Ka Eric tsaka kay Dr.
Ka Eric.
Ray, no?
Opo.
Na sinasabi na merong 1.8 billion pesos na nagagasto ng yung travel expenses ni Speaker Romualdez, no?
Opo.
Pero ito ay galing sa congressional source. Again, kung pakikinggan mo ng husto doon, wala siyang accusation. Iyon ay pinost na question ng source niya sa Congress at nilagay bilang public, bilang journalist, no? Napakahalaga yung role nila diyan sa media, no?
Opo.
So, yung question na yon ay humihingi ng
And na, I'm not saying that they are mangmang. I'm not saying. Kaya nga nagbigay ako ng dalawang example eh. Yung isa is alam niyang mali pero dahil inutusan siya, pero dahil sumisipsip siya, pinalalabas niya na tama. Alam niya na mali yun.
Pero, kumbaga, loko-loko lang talaga siya, kaya niya ginagawa yun. Or mukha lang siyang pera talaga, kaya niya ginagawa yun. May ganon. Yung isang part naman is yung alam mo na tama yung mali. Yun ang pinakadelikado sa lahat. Yun ang pinakadelikado. Hindi ko sinasabing sila yun ha. Sinasabi ko lang either of the two, eh, pwedeng nandoon sila.
Paliwanag. Humihingi ng tinatawag nating clarification, ano ba ito? So dapat ang ginawa ng staff or mismong si Speaker ay sila nagpasali
Speaker. Ituturing bang
kung saan ay
Yeah, katulad dito sinasabi ni Bryke, oh, dalawa lang yan, Boss Dada. Una, di nila alam ang pangalawa, ang una di nila na alam. Ang pangalawa, alam nila pero kailangan gawin. No, yun. Perfect, kumbaga simplest way to explain it. Yung tanga, hindi niya alam na mali yung ginagawa niya, tsaka yung loko-loko na alam niya ng mali, tinatama niya pa. Oh, ganun lang yun. Yun yung ating pinaka-perfect na example.
Accusation. Iyon ay pinost na question ng source niya sa Congress at nilagay bilang public, bilang journalist, no? Napakahalaga yung role nila diyan Sa media, no?
Opo.
So yung question na yon ay humihingi ng paliwanag, humihingi ng tinatawag nating clarification, ano ba ito? So dapat ang ginawa ng staff or mismong si Speaker ay ipaliwanag, no?
Speaker.
Kasi you're a public figure, so karapatan ng mamamayan na alamin on the issue of accountability and transparency. So, wag dapat gamitin yung mag-convene ka ng Senate hearing para magkaroon ng ganitong tinatawag nating committee hearing, no? Para malaman lang yung pangunahing tanong, ano ba yung source mo doon sa sinasabi mong pinost doon sa programang yon.
So, to cut the story short, according to Attorney Arnedo Valera, an international lawyer, ang sinasabi niya is what the Congress did is uncalled for. Why? Because in the first place, the law was passed by Congress noong 1950s. And the same Congress, <laughs> probably not physically the same because again, yung mga 1950s Congress na yan, siguro mga patay na yung mga yan, mga karamihan dyan o baka lahat dyan. But the new Congress, but still representing or the same cause, ay the ones na hindi binibigyan ng importansya yung ginawang batas at exempted daw sila dun sa batas na yun. Yun yung nakakainis dun.
So, yung mga mambabatas natin na dapat unang-unang nagpapatupad ng batas, sila yung unang-unang nagdi-disregard dun sa batas na in the first place, sila naman yung talagang kasama sa gumawa. Ayan, yun yung ganyan ang kinakaharap natin ngayon, mga bossing. Papayag ba tayo? O okay lang ba sa inyo na ganyan? Okay lang ba sa inyo na dyan napupunta yung mga buwis natin?